Nananawagan si Pastor Apollo C. Quiboloy sa publiko na bumoto ng straight sa mga kandidatong inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa kanya, ito ang tanging paraan upang matiyak na hindi mai-impeach si Vice President Sara Duterte at maipagtatanggol siya laban sa mga umaatake sa kanya. Si Troy Gomez sa balita.
Kita ninyo, ini-impeach ang isang vice president sa mga unfounded na mga akusasyon tulad ng uh, intelligence.
Sa isang video message, muling iginiit ni Senatorial Candidate Pastor Apollo C. Quiboloy ang kanyang buong suporta kay Vice President Sara Duterte sa gitna ng sunod-sunod na akusasyon at tangkang pagpapabagsak sa kanyang liderato. Buo ang paninindigan ng butihing pastor na ipagtanggol ang pangalawang pangulo laban sa mga orchestrated na paninira at political maneuvering. Iginiit ni Pastor Apollo C. Quiboloy na sa ilalim ng proseso ng impeachment, kinakailangan ng hindi bababa sa siyam na senador na boboto kontra rito upang mapigil ang tuluyang pagpapatalsik sa pangalawang pangulo. Kaya naman ayon sa kanya, ang pagboto ng straight sa P D P Laban ang nagsisilbing panangga o pananggalang ni V P Sara Duterte laban sa bantang impeachment at mga puwersang nais siyang pabagsakin.
Pag na-impeach po kayo, eh, perpetually hindi na kayo makapaglingkod sa bayan. Hindi na kayo pwedeng maglingkod pa. Perpetual po yan. O kaya habang buhay, hindi ka na pwedeng pumasok pa sa paglilingkod sa bayan. Yan ang gusto nilang mangyari kay Vice President Sara Duterte. Kita ninyo, ini-impeach ang isang Vice President sa mga unfounded na mga akusasyon tulad ng uh, intelligence funds, samantalang uh, billion, billion, trillion, trillion ang nilulustay ng mga nasa kapangyarihan.
Dagdag pa ni Pastor Apollo C. Quiboloy, mamimigay sila ng mga sample ballot sa buong bansa bilang gabay sa mga botante para matiyak ang solidong suporta sa buong slate ng P D P Laban. Anya, ito ay hakbang upang maiwasan ang kalituhan sa balota at masigurong walang maiwan ni isa man sa mga kandidatong tutulong magprotekta kay Vice President Sara Duterte.
Kung mahal ninyo si Vice President Sara Duterte, straight po ang ating pagboto. Kaya wala pong magmamaliw, straight tayo. Huwag na po kayong lumingon pa sa iba. Straight tayo.
Kabilang dito si Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Christopher Bong Go, Philip Ipe Salvador, Attorney G B Bondoc, Attorney Raul Lambino, Attorney Jesus J B Hinlo Junior, Representative Rodante Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez, Pastor Apollo C. Quiboloy at Doctor Richard Mata. Ang panawagang ito ay bahagi ng kampanyang naglalayong palakasin sa Senado ang hanay ng P D P Laban, ang partido ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.